Yun guys, good morning, good morning. Yan. Mambabato-bato ulit tayo. Ay ating kura. Ay ating spot to. Ay kasama natin yun sa dulo sa may kawayan. Yun. Tsaka eri isang kasama natin. Bali tatlo tayo guys. Ayan. Kasi ating pang tatambangan, malayo-layo. Ayan o, puro malayo-layo. Yun guys, kung bago ka sa aking YouTube channel, paki-subscribe mo na. All mo na rin para updated ka pa sa mga gagawin kong video. Share, like, yan guys. Thank you, thank you. Marami kayong mapapanood na adventure. Pasok na tayo. Yun. Yun guys, abang-abang lang muna tayo. Set up muna pala. Yan.
Yun guys, magsaing muna tayo. Tapos mamaya, magsisinampalukan tayo. Sinampalukang bato-bato. Ay, may huli na tayo. Ayun. Maya-maya, magsasampalukan tayo. Pagyari natin magsaing. Hanggat nakatambang tayo. Yun guys, hintay-hintay lang. Unabang ko lang to. Walang maghahawak ng cellphone natin eh. Ayun, bagsak. Yun guys, sinalang na natin oh. Meron, nagbabalahibo na rin tayo ng pan-ulam natin. Yun, abang lang ulit tayo guys. Yun guys, nabalahibuhan na natin. Ito yung ating kanin, malapit na oh. Maghihiwa na lang tayo guys ng ano, luya tsaka sibuyas. Meron na rin tayong pang-asim. Pang-asim. Binili tayo ng asawa natin asawa ko ng kasirola. Para wala daw gutom. Guys, hiwain lang natin. Para maigisa natin to. Yun guys, nahiwa na natin. Ang problema, wala tayong bawang pala. Pero gisa na rin natin kahit konti. Konting gisa. Eh, wala tayong bawang. Ayun, lulutuin natin dalawang piraso na rin. Pang-uwi naman natin yung iba na yan. Sana madagdagan pa. Pwede na yun guys. Dalawa lang naman kami. Hati na lang kami doon. Tigisa na. Tapos yung isang kasama natin, meron na siyang ano, may ulam na siya na baon. Bali tatlo tayo guys. Guys, abang-abang lang tayo. Meron kasing yung pahuni natin kanugtog. Merong kanugtog dito, tatlo na yung nakikita ko. Kaya lang hindi pa sila lumalapit. Baka sakaling mapalapit natin, kaya pinahunihan natin ang kanugtog. Guys, set up ko lang tong ating lulutuin na ibon. Linisin ko muna yung ano, laman loob. Yun guys, nagayak na natin yung ibon tsaka yung ano, kasirola. Okay na, magigisa na tayo guys.
Gigisahin na lang natin yan. Yan guys. Lagay lang natin to. Wala tayong tagahawak. Wala tayong taga-video. Ito na lang. Wala rin tayong sili. Sayang. Dapat may sili. Mas maganda sana eh. Saka yung bawang. Lakas na guys ng hangin. Oh. Para nang may bagyo. Lakas na nung hangin. Buti matibay yung ating kalan kahit malakas yung hangin. Kayang-kaya niya. Hindi siya namamatay. Papulahin lang natin ng bahagya yung luya guys bago natin ilagay yung sibuyas. Guys, lagay na natin sibuyas. Sibuyas pa lang guys, ulam na. Lagay na natin to guys.
Yan, pwede na natin sabawan yan. Wala nang dugo. Okay na yan. Pwede na rin guys kainin yan. Luto na yan eh. Pero sasabawan na natin. Naiwanan natin sandok kanina. Pwede na yung konti na yan. Para maubos kaagad. Wala na tayong daling pauwi. Sayang kasi pag sobra. Kaya sakto lang yung niluto natin. Hugasan ko lang ito guys yung takip. Yun, pakuluin na lang natin. Ayos na. Ang dalang nung dapo. Hindi katulad nung nakaraan. Yan guys, mamaya lang ulit. Tingnan natin guys ng asin ay asin tumapon sa ano, ilagay ko na sa kutsara eh. Yun. Lagyan na natin ng bitchin din. Pwede na yan. Guys, malambot na siguro yan. Kanina pakulo ng kulo yan. Tingnan natin sa palok. Madalang na malakas pa yung hangin. Pero okay naman, nakapagluto tayo. Tapos may pang-uwi pa tayo. Ayan. Pakuluan lang natin at kumain na rin tayo. Ayan guys, kumakain na kami. Ayan si Buddy Tonsky, oh. Alright. Meron pa natin kasama, nagtatago, oh. Ay, lagayan cellphone.
Sarap ulam, oh.
Tayo muna tayo, guys. Guys, ay ating nahuli. Ayun natira. Yung niluto nating dalawa, ayan na lang yung nahuli natin. Ayan, guys, thank you, thank you. Guys, huwag mong kalimutan mag-subscribe. All mo na rin para updated ka pa sa mga gagawin kong video. Share, like yan, guys. Thank you, thank you.